Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging marites dahil nandito na ang segment na kinahuhumaling at napilit na ninyong hinuula ng Daho!
The Who!
Daho!
The Who!
Hashtag please!
Ayan na mga hashtag.
Boy Baso!
Ay, boy, basta makinig kayong lahat.
Wow! Oo.
Na ako'y nagulat din ako dito sa anong to, sa nakarating sa aking chika ng ating mga kamarites kasi may kinalaman ito sa parang pagiging burara, pagiging tamad ng isang kilalang aktor.
Oo. Ano yan? Mm. Hmm? Oo.
Actually, sikat siya ngayon mga panahon na to.
Okey.
Isa siya sa mga pinag-uusapan.
Mm.
Kasi every time daw talaga na, syempre, trabaho, may taping, may shooting, etc. Ha, kung 20 baso yung nilalabas nung nagki-cater or nag-serve, lahat daw yun ay nagagamit ni Boy Baso.
Ay?
Wow, grabe.
Ng aktor na to. At ang nakakaloka, hindi siya marunong ano kung saan saan kinakalat.
Bakit?
Ba yan?
Ah.
Mayat maya every time na gusto niyang uminom, o isa, tapos iba na naman.
Ah, walang pakialam.
Walang pakialam.
Oo.
Tapos ultimo daw sa higaan, dahil kasi may mga tent, katabi niya baso, tapos iniiwanan lang
May baso?
Ayoko ng ganyan.
baso. O tamad. Alam mo ito, nung umpisa nagulat ako kasi sabi ko, ang amo ng mukha, ang bait magsalita, talagang pag narinig mo siya mag-ano, maiinganyo ka sa kanya, kalmado, di ba?
Mm. Kalmado.
Tapos may mga issue ng katamaran, kaburaraan, etc. Biglang naalala ko tuloy kasi ang clue na ibibigay ko po sa inyo, may kinalaman nung nakatira pa siya sa malaking bahay, galing sa reality show, na isa rin ito sa laging pinipinta sa kanya kaya siya nabibigyan ng 2 points ng mga kapwa.
Ah. Ah.
Hmm.
2 points na lang yun na yung housemate talagang sinabi ko ano, dahil nga daw po sa pagiging tamad at saka kung saan-saan kinakalat ang mga
Burara, gamit.
Ah.
pinag-inumang gamit, lalo na ang baso.
So, ibig sabihin hindi nagbago.
Hindi na rin bago. Hindi pala nagbago.
Hindi nagbago.
Oo.
Pero kalurks kasi bago ka mag-taping, nasa requirements na tinetext ng handler na bring your own tumbler.
Oo.
Di ba? Kaya may mga ganyang issue.
Oo.
Pati pala, pati sa pag-abroad, ganun padala-dala pa niya yung ganyang ano
Kabog.
Grabe naman siya.
niya, hindi yan. Oo.
Hindi ano ano.
Masikat, si Di hamak na masikat yan.
Oo.
Isa siya sa mga kinikilalang batang aktor, napakahusay umarte at napakagwapo. Lagi rin siya nagtitrending.
Yes, siya. Kilala mo siya?
Kilala niyo po ito. Yun lang. Hello sa mga kapwa Oragon.
Oo,
Diyos Marino Magi po at Aldos Edugabos.
<laughs>
Birthday ni Junardo. Lolita de Dios Katsuki ng Japan.
Lolita de Dios.
Ipadala na.
Ang lapa.
O, ang lapad.
<laughs> Hello po!
At syempre pa.
Hello.
Mag-hello ka, Jai Ho!
Oo.
Hello, Katsuki!
<laughs> Okay, si Roger Esmer and Jeric De Lucientos dyan sa Connecticut.
<laughs>
Ayan, nag-sign up na ako sa ating bagong business.
Ayan.
Alam niyo na magkikita-kita tayo next year.
Ay! Wala to naman. May bagong
Oh.
Correct.
business.
And kay Ricardo Avena naman sa Los Angeles, sa LA.
<laughs> Oh, 'di ba?
Yes. Tinatry ko pong i-book po kayo dun sa isang show na gusto ninyo. And of course, kay Ate Jackie La Chica and kay Graciela Bables dyan sa Sydney, Australia. O, ang taray, di ba? Dr. Jessica D. Ideal Vision, Dr. J. Recasata, and Dr. Sheila Recasata, mga kapwa, kapamilya ko sa Faces and Curves. Good evening po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Papa Amberawal Ambet Nabus.
Wow.
Hula na. Ay!
Humuhula na si Diego, ha?
Boy Baso!
Ang kapal, ano to?
Ay, ang kapal.
Ay, akin yan.
Ng baso?
Naku, baka nga mas manipis pa yung baso dito.
Aray
Oh, eto
Wow!
ko.
Grabe
na.
Yung actress na naman.
naman.
Hindi.
Ay, very good.
Aktor.
Actor din.
Aktor talaga. Mahusay umarte.
Puro actor ngayon, ah.
Oo. Hindi siya young. Hindi rin naman siya too old.
Junior.
Junior actor.
Hindi din.
Parang hindi naman bagay tawagin junior.
Oh, senior.
Hindi rin.
Oh, di ano na, wag na.
<laughs> Basta aktor. <laughs>
<laughs>
Oh, basta aktor, ganyan.
Okey, go.
Hmm.
So ito daw, ay, ang binigay sa akin, oh, ayan oh, meron pang
Oh.
May chika
mula sa aking
Chika, oo.
talaga.
source, ganyan. Hindi, veteran na yung ginamit na term. Pero parang, hindi pa naman veteran, parang ganyan.
Hindi naman.
Papunta pa lang doon.
Pero mahusay na aktor at award-winning.
Ay, award-winning.
Eto na, nagpaalam na magli-leave daw ng ganitong date. Sabi halimbawa, wala ako ng August 15 ha, kasi may bakasyon ako.
Hmm.
Pero umalis siya parang August 28 na. So yung 15 to 26, 15 to 27, nasayang.
Oo.
Actually, hindi pala. 28 siya umalis, so tumakbo pa yon, di ba?
Oo.
Nawala siya. So matagal na natenga at hindi nakapag-taping. So ang ginawa na lang ng production, in-adjust nila yung script. Siyempre, dahil wala nga. Ngayon nagbalik na ang hashtag ang kapal na aktor na ito na
Siya ba ang pinakabida dun sa show?
Hmm.
hindi ko alam. Basta, <laughs> pero
Maganda,
Maganda ang role niya
maganda ang
oh, di ba?
doon.
role niya, oo.
Parang nagdadamot, di ba? Hindi ko alam.
Oo.
Diba?
So anyway, dumating na after 10 days dumating.
<chuckles>
Ito na.
Ah.
Kung di mo masasabing makapal. Naging cause of delay ka na, nagpapadagdag pa siya ngayon ng TF.
Hmm.
Ay.
Aray ko.
Kasi daw, lagpas na sa kontrata ng date niya.
Hmm.
Ay.
Parang nag-pa-absent siya.
Ah.
Nag-absent siya ng hindi lang 10 days, hindi lang.
Oo.
Kapal.
O, di ba? O, kita mo.
Mm-mm.
Yan. Tapos eto na, instead na dumiretso siya sa prod, aba dumiretso daw dun sa may-ari ng produksyon
Sa producer.
Ay.
na magpapataas ako ng bayad.
Antaray.
Ay.
Ganon.
Aray.
At eto na ang kapal din.
Ah.
Nagpapataas ka ng bayad. O eto na daw, di magte-take na. Kung kailan magte-take, saka daw nagpaalam na magsi-CR. So wala nang problema, di ba?
Ay.
Eh, nakalimutan niya. Suot-suot niya ang lapel.
Ayun na.
Ayun, narinig ngayon ng lahat. Kaya pala nag-CR, nagre-rehearse ng linya. So, ibig sabihin, nagkapataas ka ng presyo, cost of delay ka, pagdating mo dito, hindi mo pa pala kabisado ang linya mo.
Hindi pa pala rin.
Ang daming napapahamak sa lapel.
Ay, nako, totoo.
Ako rin, may kwentong lapel din ako.
Yan na.
Anyway, clue! Tapos na, may clue na?
Oo.
Basta ang aktor na to ay
Award winning.
award-winning, Nagdi-direct din minsan. O, yun na lang, hanggang doon na lang.
Oh.
Bongga na yan. Oo. Tapos, medyo nawindang din ako sa kwento to. Medyo nainis din ako na, ano ba to? Di ba eh ngayon nga parang after ng pandemic, <laughs> syempre hindi ko ano, after pandemic, hindi na sila, yung parang nagbibigayan, di ba?
<laughs>
Oh, pero ito palang aktor na to eh, nagfi-feeling pa rin na akala eh, on top siya.
Okay.
Hindi na kuya. Yun lang.
Mhm.
Ay, baka naman sabihin si Kuya Will, hindi po.
Kuya!
Oh, ako na nagsasabi, hindi agad. Oh, yan.
Kuya Cesar?
Oh, sino Kuya Cesar?
Oo.
Basta.
Kuya Richard?
Hindi, oh, <laughs> hindi.
Hindi oh. O sige na, bati na.
Okay.
Ay, oh, happy birthday din.
Thank you.
Wala naman kayo mababatiin.
Oo.
Saka ano, batiin natin si Senator Bong Revilla.
Okay.
Yes!
Oh, ka-birthday ko yan.
Naka-birthday rin ni Dean ngaya kahapon, di ba?
Mm. Oo.
Tsaka si Pinky Fernando,
Happy birthday, Oo, Tita Pinky
Oo.
di ba?
ha.
Tita
Birthday rin.
Mm.
Ayan na.
Pinky!
Next month. Oh, next month to.
Oo, ikaw ang susunod.
Oh, yun na.
Oh.
Okay, next.
Next! Next! Hashtag sabit
Sabit lang.
Ayan na, maganda to.
lang. Mm-mm.
Hashtag sabit lang. Bongga ito.
Mm.
Thanks, Papa A.
Mm.
Ang kwento nito, merong isang sikat na personalidad, lalaki.
Mm.
Oo, male famous personality.
Mm-mm.
Diba? Oo. Siya ay kakatapos lang niyang i-launch at pumirma sa isang kontrata, 'di ba?
Okay.
Tapos, dun sa kontrata na yun pala, usap-usapan na kaya lang daw siya pinapirma doon di umano dahil lang daw sa kanyang may celebrity status siya na pwedeng magamit ang kanyang face, ang kanyang buong pagkatao as dahil pinag-uusapan siya lagi, ganyan, na parang makatulong. Kasi daw ang chika, nag-file na pala ng bankruptcy itong kanyang pinirmahan ng kontrata. Parang isinabit na lang siya, pero ang siste, parang hindi daw ganun yung nagiging eksena ngayon.
Mm. Mm.
Parang wag daw aasahan na siya yung parang ilalagay talaga as the mainstream na ikaw ang pinakamagiging big star namin dito, ganyan.
Mm-mm. Big star namin dito. Oo.
Parang ang siste, parang gusto lang magkaroon na siguro ng win-win noon sa pagpinirmahan niya ng kontrata.
Mm.
Kasi kapag hindi nga naman siya kinuha, tapos yung iba yung mga kinuha, baka hindi pa makatulong doon sa pagkakabankrupt. Hindi lang nila maiwan ng lubusan ng bonggang-bongga itong inaffiliatean nila kasi nakapag-bond na sila for 5 years.
Mm-mm. Mm-mm. Antoray ng blind. Ang galing!
Oh, diba?
Oo!
Galing-galing mo talaga, Jai.
Ang galing niyo mag-blind item, ha?
<laughs> Tutig.
May clue ka pa ba dyan?
Ang clue natin dito, syempre,
Controversial itong personalidad.
thank you so much, controversial na personalidad.
Mm-mm.
At ngayon, eh, pumuputok na naman ang pangalan niya kasi spotted siya.
Ayun na.
Spotted siya sa mga bagay na dinideny niya before.
Ay, ang ganda ng blind
Ah.
Yun na, oh.
Nagpalabas siya.
item. Oo.
Diba? Kumbaga parang, ay, ini-expose na.
Oo.
O, ganon.
Sino nga yan?
Very good.
Di ko alam.
Pero naloka ako dun sa ano ha,
Oh, kilala ko yan.
Sa bankrupt.
nag-file ng bankrupt ha, na bankrupt na pala, bangkarote na.
Doon ako naloka din kung sabi ko, ha, di ba nung nalaman ko yun sa napaka-reliable source ko, true na bankrupt na, iba tuloy pa din.
Mm. Mm. Mm.
Ang chika, kasi nga may bond.
May bond na, nakaano na sila ng 5
Oh.
Sino nga yung reliable source mo?
years. Oo.
Ay, sobrang ano ko to,
Ay, sobrang reliable.
Oo.
reliable source ko to.
Oo, alam mo na.
Yes.
Sino nga?
Diba?
Basta.
Alam ko ang source mo.
Okay! So
Sino yan?
Yung parents niya mismo yung nakausap.
sabit lang pala talaga siya doon.
Kaya parang sabit lang na parang, di ba, binatikos-batikos pa yun na, ay tare, sinama pa siya dyan ha. Parang hindi siya yung first choice, pang ang layo ng number niya.
Mm. Oo, diba?
Ganon.
Okay!
Okay, go.
Ganda, galing.
O, di ba?
Ah, sige.
Binabati ko, thank you so much. Binabati ko po ang Hermes Salon sa University Tower 2, Galicia Street, España, Manila, 10 a.m. to 9 p.m. Monday to Sunday.
Mm.
At ang Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña, thank you so much. Ang Premier Drip by Sir Glenn sa SM North Tower 5. Beauty Derm po, maraming maraming salamat kay Mami Ray. Thank you sa mga nagpunta sa Jensen. Meron kaming mga susunod pang mga ganap, so abangan nyo, i-announce ko po yan dito, syempre. Ano pa ba yung mga papasalamatan natin? Syempre, maraming salamat kay Ryan Uson, RAU Atelier, sa aking outfit for the Star ABS-CBN Ball. Yes.
Alright.
Alright.
Ito na yun, di ba? Ay, baba tayo milk tea!
Oh, ay. Sabi ko, papadala ka rito, birthday ko eh.
Yes. Hindi, adobo ang dala ko, di ba?
Maraming salamat sa masarap na adobo.
Oo. You're welcome.
Dapat may pangalan na yan.
Adobo sa gata ala Jaiho.
Ang haba!
Ay,
Haba naman.
Ah, di ano na lang.
Adobo.
Ado.
Jaidobo.
Ay, maganda yung
Jai Dobo.
Jaidobo!
Jaidobo!
Ah,
Sana.
Pa-order na.
ayan ah.
Yes,
<laughs>
Nag-order.
pwede.
Nag-order. Nagtinda. Baba tayo milk tea at Yamo.
Okay, akin to maingay.
Ang ingay natin.
O, ingay na. Parang tayo minsan.
At saka ang init.
Para kayong palengke?
Lalo na pag masaya, di ba?
Para kayong
Naglalabot.
Hindi ano yan, hindi naman, ano, host.
palengke daw, oh.
Kumbaga parang ano, host yan, male host.
Oo nga.
Na hindi booking na booking na a member ng LGBT. Yun yan. Tahimik lang siya pa nag-host, ganon ganon.
Meron pa bang host na hindi
Meron
Meron naman, di ba?
booking?
Oo.
Isa-isahin natin.
Hindi sa showbiz, basta host yan sa ano, sa ibang larangan, ibang field.
Ay.
sa ibang larangan na host?
Oo. Pero napapanood siya. Pero hindi na ngayon dahil nga siguro nga may kinalaman yung ano, natanggal na yung show
Ay, sa sports.
May kinalaman yung AI.
niya eh. Oo, AI, maingay.
<laughs> Ah.
<laughs> Hindi, wala sa AI may kinalaman.
Ay.
Yung palang, yung dahil member ng ano, yung pag may kasama, pag nasa kama pala, maingay.
Ay, sa kama pala maingay.
Oo.
Pero bilang host,
Okay naman.
Bilang host, tahimik siya.
paano siya nag-host na tahimik siya?
Oo, tahimik, sasalita lang siya. Chu, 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 chu.
Alam mo, may napanood akong ganyan dati na eskandal.
Oo.
Na
Ang ingay
'Di ba?
ano?
niya talaga sa kama.
Maingay sa
Ah.
Ito ba yun?
kama. Hindi ko alam kung yun yun.
Oo.
Ayoko magsalita. Basta nakilala rin siya pero ngayon medyo Wala na yata, hindi masyadong
Male host?
Male host.
napapanood. Oo.
Moreno, matangkad, matalino.
Ay! Nawala na ba siya?
Oo, nawala na. Hindi na
Si
Wala na.
wala na yung ano eh.
ano ba to?
Oo.
Ha?
Nagka-scandal?
Oo nga.
Hindi naman scandal, pero maingay daw yan sa ano.
Ah!
Nakita ko yung skandal niya, ang ingay niya talaga eh.
Ano, tahimik yan, ano, kloseta, pero lalaki-lalaki Pero ano, kloseta,
Ay, hindi. Hindi naman tahimik yun eh. Magaling naman ding host yun.
Ibig sabihin, kapwa ko mahal ko ang kanyang ka-eksena?
maingay. Hindi lalaki rin naman, kumbaga, pero maingay
Ah?
Oh, yun nga.
daw siya. Di ba?
Cynthia.
Basta host siya, Hindi nga lang sa showbiz.
<laughs> Cynthia.
Hindi showbiz beat ang
Ah, hindi siya. Hindi yun. Feeling ko pareho
Ah, hindi
ano.
tayo naiisip eh.
Hindi showbiz beat yun. Kaya, papasalamat po ako sa aking bumati sa aking kaarawan, mga pamilya, kaibigan, katrabaho, lalo na Marites University.
Hashtag Cynthia.
Salamat dito kay ano,
Don
Toto
Tonton, Scott
Don,
Dondon,
Media. Sa amin yan.
Scott Media.
Mm.
sa Scott Media, sa One Freedom Society, sa Holy Name Society, sa Enpress na bumate.
O walang dumating from Empress.
Walang dumating kasi andito na tayong tatlo, di ba? <laughs> Tsaka kay Yorme, Daddy Wawi, maraming maraming salamat. Yun lang po.
Totoo.
Mega Sharon!
Kay Sir Patrick.
Mega Sharon, ano, Sir Patrick nga, o yun, o, di ba?
Oo.
O, Sharon, naabangan ka naman dito sa Marites dahil may sakit ka.
Yes.
Yes.
Dapat sa sana special guest namin, eh, nagkasakit po si Sharon. Sabi niya, i-reschedule na lang yun. Totoong gagawin niya yun.
Oh.
Dahil mahal tayo ni Sharon at Marites University. Sabi nga, nilevel up na natin ang pagiging Marites.
Totoo.
<laughs> Dahil
True.
Sabi niya,
University. Oo, di ba?
Oo, sabi niya nung ano, press con.
nanonood siya?
Kayo talaga. Hindi.
Hindi naman, basta nagulat lang siya.
<laughs>
Oh, guest kita sa Marites University. Aba, nilevel up mo na yan, ha?
Correct.
Diba?
Okay, mga Marites, hula-hula na. Maraming salamat sa panonood. At yan po ang daho mula sa Marites University!
Marites University!
Happy birthday!
Gora, happy birthday!
Birthday! Ay, salamat!